Hello guys! What's up? Welcome sa aking short vlog. Ako nga pala si Mama Jo at ngayon ay papasok kami dito sa pinakabagong bukas na mall dito sa aming probinsya ng Aklan. Ito nga po ay ang Gaisano Grand Mall Kalibo Branch. At ayun nga guys, o yung asawa ko nag-iwan ng aming bag doon sa package counter. Habang kami naman dito ay nag-iintay malapit sa escalator ng aking anak. At ayun na nga, magkasama na nga kami at kami na ngayon ay paakyat sa taas. Ayun. At sabi nga nila ay hanggang fourth floor nga daw itong mall na to at titingnan natin mamaya kung ilan nga ba talaga. At ngayon ay kasalukuyang nasa pang second floor kami. At kitang-kita naman dyan guys, sobrang happy ang person na bata na yan. As in, ito talaga yung kaligayahan ng aming person na maliit na yan. At ayun, dito nga ay may nakita ako na sobrang mura lang yung price. Nag-ukay-ukay lang kami, tapos ayun, di naman kami bumili at wala naman kami nagustuhan. At ayun, libot-libot lang kami dito at sobrang na-amaze ako at namangha kasi ang daming sale, ang daming napakamura. Kaso, ang dala lang naming pera ay 500 pesos at wala talagang budget ito guys. As in, nandito na talaga kami guys kasi mamamasyal lang talaga kami at ito yung una-unang pagpasok namin dito simula nung nagbukas itong mall na ito. At hindi naman talaga nakaplano na pupunta kami dito at kami ay galing lang sa isang clinic dito sa aming probinsya dahil nag-inquire kami kung kailan available yung 2D Echo para sa anak namin. At ayun nga, kasalukuyang nandito nga kami ngayon sa mga tsinelas at nagtingin-tingin lang kami ng mga price dito at sobrang pricey naman talaga kasi magaganda naman talaga yung mga design. At pero syempre kung may mahal, may mura naman. Kaya itong tsinelas guys, 59 pesos lang. Kaya sa mga taga-Aklan dyan, impuntahan nyo na at magpili na kayo dito ng mga tsinelas. Napakagandang quality pero 59 pesos lang dahil naka-sale. At yun nga, pumili nga dito yung asawa ko at yun, nakabili na nga siya dito. At ako, syempre ako din pumili at hindi lang namin naipakita dito sa video. At ayun, akala mo naman guys, yung anak ko pumipili din, akala mo naman may magkakasya sa kanya. At yun, binayaran ko na nga at dalawang tsinelas po yan, kaya 118 po yung binayaran ko. Akala nyo naman magsha-shopping kami dito pero hindi, as in namamasyal lang talaga kami kasi yun talaga yung kaligayahan namin ng anak ko. Kaya kung makapunta talaga kami dito sa Kalibo guys, as in kinukulit ko talaga yung asawa ko na pumasok kami sa iba't ibang mall dito. Pero syempre siya ay palaging nagmamadali yan, kaya iisang mall lang talaga mapupuntahan namin. At syempre kailangan kong pumili kung ano doon yung pupuntahan ko, kung Unitop ba, Fus, Gaisano. Pero kadalasan nasa Unitop kami kasi nandun yung ice cream na sobrang sarap na hindi ko makakalimutan yung lasa. At saka sobra siyang nakakapagpakalma ng tiyan ko guys, kaya sobrang kinikrave ko talaga yun pag pumupunta kami dito sa Kalibo. Sobrang mura na, sobrang sarap pa. As in. Pero syempre, back to the story muna tayo. Ngayon, hindi ko sinasabing masaya ako, pero syempre, sobrang na-appreciate ko kasi panibago sa paningin ko, plus naka-discount pa ako. At ayun nga, ipapakita ko sa inyo dito yung video.
At ito na nga yung sinasabi ko guys. Alam nyo ba yung price nito? 30 pesos lang. Kaya sana kung may pera lang ako, as in marami-rami yung mabibili ko kasi marami yung nakita ko dito. Kaso syempre, alam nyo naman, sinabi ko na kanina, 500 pesos lang yung pera namin. Kaya yung napili ko lang ay tatlo lang. At syempre, ang next na naman namin gagawin dito ay babayaran na namin at para makauwi na nga kami. Alam nyo ba dito guys, yung na-realize ko, iba talaga pag may pera kaysa sa walang pera. Kasi, ayun, marami akong nagustuhan dito pero wala akong kakayahan. Pero ayun, iniisip ko lang baka naman next time meron na. Yun talaga yung pinagkaiba ng may pera sa wala. Pero okay lang yan, baka darating din yung panahon na makakapag-shopping din kami na hindi kami nag-iisip kung may pera ba kami o wala. At yun mga guys, at kami ay paakyat na naman ngayon sa another palapag ng mall na ito. At ito nga ay talagang nasupport na nga kami nito kasi nga ito yung mga paninda dito, panghuli na talaga to. Yung mga pangbahay na yung mga paninda, ayan, meron dito mga pang-display sa bahay. Sobrang gaganda pero lumalayo talaga kami niyan, nagdidistansya kami kasi baka makabasag kami, hindi makabayad yung pera namin. Siyempre, alam nyo naman, may kasamang bata, di ba? At ayan naman guys, napakaganda ng kanilang Christmas decor, di ba? Advance Merry Christmas sa lahat at meron din ditong pang-garden din. At ayan, binidyo-video ko nga guys kasi gagawin ko sanang reels. Kasi ayan oh, sobrang ganda, wow. Pero yung price naman yan ay sobrang hindi afford ng mga katulad namin. Ayan, hanggang tingin lang tayo dyan. At ayan, pang naakit lang tayo pero hindi naman natin afford, di ba? Pero fine lang yan, okay lang kasi marami namang totoong bulaklak sa amin. At syempre, after nga namin doon guys, ay bumaba na nga kami dahil wala naman na kaming pambili at nalibot na nga namin doon yung bawat sulok ng fourth floor. Ayun, at syempre, isang babaan na kami at pangalawang baba na ito. Bale, pang second floor na itong baba namin. Kayo ba? Ano bang purpose niyo ng pagpunta ng mall? Kasi sa amin napakasimple lang. As in kahit wala kaming pera, ay yung pamamasyal pa lang namin, paglibot-libot ay sobrang sapat na. Sobrang sapat na guys kasi kahit sa ganong paraan lang ay napapasaya na kami. Yung iba pumapasok ng mall para mag-shopping, kumain at syempre mag-relax. Kami makasakay lang ng escalator, sapat na. At syempre makakain din minsan-minsan, 'di ba? Kahit yung mumurahin lang, yung afford lang namin, sapat na sapat na sa amin yun guys. Kaya nga nandito kami ngayon at dahil nakita nga namin dito na meron ditong available na waffle at paborito naming dalawa ng anak ko to. Kaya ayun, bumili kami at syempre yung pipiliin lang namin yung afford namin, di ba? Yung pinili nga namin dito ay yung tag 26 lang guys, yung cheese yung flavor. At ayan, bilang na nga ako dito ng mga coins kasi nagbabakasakali ako na baka kasya naman pero hindi pala kaya binigay ko na yung 100. Ganon talaga guys, pag wala tayong kakayahan masyado sa buhay pero okay na yan, hanggang dito na lang pala ang aking video. Maraming salamat sa inyo. Sana i-share ninyo guys at tulungan ninyong lumago ang aking page. Bye!